Bawat lumbay, hirap, sakit ng kalooban, pinapawing palagi ni Jesus aming timbulan. Binibigyan ng pag-asa at galak ang puso, pumapatak ang luha pagsapit ng bautismo. Aming ihahayag, Ama, ang iyong banal na awa sa pagtawag mo nito.
Magandang araw po. Tayo po ay nandito pa rin sa Ang Dating Daan Convention Center na kung saan sa pagkakataon pong ito ay ating uh, nasaksihan ang uh, ginanap na mass baptism. Ito po ay ang muling uh, pagtanggap ng bautismo ng mga kaluluwa na sa araw na ito ay uh, tumanggap po ng uh, banal na bautismo. At ito ay dahil sa pagpapagal ng ating mga mangangaral ng kapatid na Eli Soriano na siyang kinakasangkapan ng Diyos sa pangangaral ng kanyang mga dalisay na salita sa ating panahon. Makikita po natin sa aking likuran ang bilang ng mga kapatid na sa araw pong ito ay uh, tumanggap nga po ng uh, bautismo at mula sa araw na ito ay nangako ng pagbabagong buhay at paglakad sa daan ng katotohanan itinuturo po ng Diyos sa atin pong pagsasama-sama. Ito'y maliwanag na patunay lamang ng pagkasangkapan ng Diyos sa ating mga taga-akay, si kapatid na Eli Soriano at si kapatid na Danielrazon, na kung saan sila po ang pangunahing nagpapagal at uh, nagbabalita ng mga salita ng kaligtasan sa ating panahon. Ang pangyayari pong ito ay patunay lamang sa pangako ng Diyos na kung siya ang gagawa ay walang sino mang makapipigil, sapagkat alam natin na sa kabila ng isang malawakang uh, pagkilos ng ating mga kaibayo sa pananampalataya upang sagkaan at hadlangan ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa ating panahon ay hindi pa rin nila lubusang nagagawa ito, kundi pinatutunayan na makapangyarihang kamay ng Panginoong Diyos ang kanyang pagkilos sa pamamagitan po ng ating mga taga-akay, sa kapatid na Eli Soriano at sa kapatid na Danielrazon. Sa oras pong ito muli nagpapasalamat po tayo ng labi sa Panginoong Diyos at uh, nawa ay patuloy po tayong makapagpatuloy pa sa paglilingkod sa Diyos. Muli po, ito po si Brother Danny Navales para sa Ang Dating Daan Update.